Okay guys, mabuhay maligayang pagbalik sa aking YouTube channel. Of course, after Belle Mariano, si Darren na naman, or Darren Espanto naman ang pag-uusapan natin. Pero kasi Darren na lang ang tawag sa kanya. But anyways, isa nga siya sa mga pinakabonggang nag-deliver ng production number. I mean, ng song number ng, with matching dance number, syempre. Si Darren naman talaga total performer na talagang pag siya na ang nasa stage, wala ka nang hahanapin pa. Wala ka nang feeling mo, eh, kompletong-kompleto na ang performance. Because total performer talaga siya. Kung, kung si Gary Valenciano talaga, eh, pure energy at total performer din. Ganun na ganun din naman si Darren. Parang ayokong i-compare, pero parang talagang ano, um, young Gary Valenciano rin siya in terms of singing and dancing. Talagang ngayon ako bumibilib, no? Talagang sabi ko nga, very talented talaga si Darren. And I wish masundan pa ng masundan yung naganap na concert niya noon. Sabi ko nga, I know sanay na sanay na si, ano, si Darren sa pagko-concert sa malalaking venue, not only in the Philippines but of course abroad din. Pero siya talaga, siya talaga ang ano, um, sa mga nagko-concert ngayon sa, ah, sa genre niya or sa era niya, yung mga bata na ganyan, yung mga nasa early twenties, isa talaga to sa mga gusto kong panoorin. Nakita nyo naman kung paano gumawa ng sayaw, kung paano magsayaw. Talagang si Darren ang feeling ko, bata pa lang or talagang pinanganak para maging performer. Kasi nakita naman natin, bata pa lang, nag-front act na siya sa Canada, di ba, yung mga Pinoy na nagko-concert doon. Sabi nga, minsan mas magaling pa siya, ha, dahil siya ang front act, mas magaling pa siya doon sa mga nagsho-show-show dun sa abroad. Of course, yung iba naman hindi kasi mga singer talaga, mga artista naman sila na na-invite or pinapapunta talaga sa abroad para mag-perform. Pero ito talaga, um, mga nakailang beses ko na rin napanood si Darren, no, ng personal, ah, yung face to, yung malapitan, yung ganito na nagpe-perform. Kasi usually naman sa T V ko lang siya napapanood. So, uh, one time napanood ko siya sa, of course, sa Beauty Derm din, yan, nagpa-, pag nagpe-perform siya doon. And then, Um, hindi naman ako masyado na nakakapanood ng T V, so hindi. Kung nakikita ko man siya sa It's Showtime at hindi na sa T V rin, kumbaga sa ano na lang, sa cellphone na lang or sa iPad na lang, yung mga ganong tipo na lang. But anyways, eto nga, isa si Darren talaga sa bumuhay sa crowd sa Aren- Smart Araneta Coliseum para sa event ng Alagang Suki Fest twenty twenty-five. Parang isa tong ano eh, a historic night of surprises, music and celebration. Ito nga yung parang eightieth anniversaries na sabay ng ano, Unilab Incorporated and Mercury Drug. Can you imagine? eighty years na ang Unilab Incorporated and Mercury Drug na nagbibigay ng, kumbaga nag-aalaga sa, sa mga Pilipino pagdating sa kung ano ba ang mga uh, tamang gamutan. Ano kaya mangyayari kung walang mga ganyan, yung Unilab na walang gumagawa ng mga gamot or walang <laughs> Mercury na nagbebenta ng gamot? Ang ganda ng partnership na yan. But anyways, kaya naman bilang pagbawi sa kanilang mga consumers, talagang um, Isang napakalaki, isang bonggang-bonggang celebration ang ibinigay nila na I'm sure hindi talaga, ah, hindi talaga pinagsisihan ng mga, ng mga fans na nag-attend kung gaano man sila napuyat. Actually, kasi medyo maaga ang co-, ang call time sa concert na ito. Siguro as early as before, after lunch, meron ng mga tao sa Araneta. Kasi kami, ah, pinapunta kami dyan mga around five, pero yung iba nagpunta mga three P M pa lang. Ako mga five dumating kasi nga nag-show pa kami ni Ray Pumaloy. So, para sa aming show sa D W A R Abante Radyo, yung A M Minin. And yes, um, pagdating ko doon, um, pumasok na agad ako. Medyo matagal yung paghihintay kasi yung five to five thirty, which is okay lang naman kasi, ah, maraming maraming salamat sa Unilab dahil talagang front row, as in row one, ah, pinaupo ang press. Talagang ganun nila kamahal, ang ganun nila kamahal at karespeto ang press at napakalapit talaga. Kaya nga, nakakatuwa yung mga artista na, ay mga performer na bumababa talaga kasi ang unang makikita talaga nila ay ang press na very familiar sa kanila, kaya talaga natutuwa sila kasi lalapit sila, kakamay, yung mga ganyan. So nakikita mo yung smile pag nag-, nagugulat na sila pagkaharap pala nila yung mga taga-media. Anyways, of course, yan, isa sa mga naging bonggang highlight doon ay ang pagbaba ng mga celebrity, ng mga performers like Um, Belle Mariano na mention ko na, and of course si Darren Espanto na talagang inikot halos ang Araneta din. Kumbaga gusto niyang mag- mag-reach out talaga sa mas marami pang mga fans niya. Um, etong concert na to, etong, um, Alagang Suki Fest, Suki Fest twenty twenty-five, ito talaga yung, ang mga nag-attend talaga dito ay yung mga tao na mahilig talagang manood ng concert, mahilig sa music, mahilig sumayaw. Kasi eto naman, ang naging ano kasi nito, ang naging style dito, kailangan nyong mag, ano, kailangan nyong bumili ng gamot, of course, Mercury, na gawa ng, ng from Unilab, syempre. And of course, doon magbibigyan kayo ng chance kung nang ma-, magkaroon ng ticket. So, the more na binili nyo nun, ma-, the more na mas malapit siguro yung venue. But then, ay yung ano nyo, yung, yung lugar nyo sa loob ng Smart Araneta Coliseum. And successful talaga. Super punong-puno, ang dami-daming tao. Jam-pack na jam-pack. Ako nga, sa, ano, natutuwa ako sa mga, ah, performer na talagang gusto nilang umakyat hanggang general admission. But anyways, kita nyo naman, ah, ang anggulo pa lang ng camera, pag pinanood mo si Darren, talagang concert performer talaga siya. Kala mo talaga, maalala mo yung mga dating performer, yung mga, the likes of course ni Gary o kahit sila Michael Jackson. Kasi ganyan na ganyan na mga ano niya, eh, nagsasayaw, kumakanta, at live na live ha, wala siyang ano. At ang maganda kay Darren, live siyang, yun nga, bukod sa live siyang kumakanta, walang, hindi nagpa-flat yung tono niya. Talagang mahusay na singer talaga si Darren. At talagang, kasi siyempre, di ba may mga performer din na pag sumayaw na at kumanta, pag pinagsabay, medyo nawiwindang, nag-iiba ang timpla ng boses nila. So, kasi nga, pero with Darren na super expert na sa pagko-concert, ayan. So, parang minamani-mani na lang niya. Mababa-, makikita mo lang na parang hindi siya napapagod. Makikita mo lang na, teka, ang tagal na pala ni Darren nag-perform dahil lang sa mga Sa pawis, tumatagaktak talaga ang pawis niya habang kumakanta. But ako, sobrang sulit na sulit ang pag-perform, ang pagpunta ko sa Smart Araneta for uh, Alagang Suki Fest twenty twenty-five ng Unilab and Mercury kasi talagang napanood ko yung mga gusto kong mapanood. Ako naman ever since sila Gary V, gustong, gusto kong pinapanood. Of course, bukod kasi sa kanila ay ano, bukod kasi sa nabanggit ko na nga, no, kay Darren and of course kay Belle Mariano, ayun, nandun nga rin sila Gary Valenciano, of course, andun din ang Mayonnaise na talagang ano din, uh, nung tinutugtog na yung mga sikat na kanta nila, eh, halos sumabog din ang ano, ang Araneta. Of course, si Maki din, syempre nandun na. At si Maki, first time ko siyang napanood. So, caring-caring naman. Pero syempre, isa sa mga main event ay ang, na- ang Nation's Girl Group, ang BINI. So, nakita nyo, pano, hanapin nyo na lang yung una kong vlog dito. By the way, yung sinasabi ko naman na dapat lagi silang magre-release ng bagong kanta kasi um, siguro ako, napanood ko kasi last year yung sa isang event naman sa Araneta din. So, um, and then nanood din ako sa event ng Puregold din dyan sa may Philippine Arena. So, lagi kong napapanood na, kumbaga, lahat ng napanood ko noon sa sa arena, sa Philippine Arena, yun din yung napanood ko dito. Kaya ako sinasabi na sana masipagan pa ng kung sino mang mga tao na namamahala sa BINI ang pag-release ng mga bagong kanta, pag, paggawa ng mga bagong steps. Anyways, going back to Darren, of course, um, ayun na nga, pag, pag ano talaga, pag, pag sinabing Darren Espanto, wala ka nang, or Darren, wala ka nang mahihiling pa. Talagang ako, saludong-saludo ako. Alam mo si Darren talaga, ano siya eh, alam naman natin yung katawan niya talaga pang concert din. Kasi kailangan talaga yung physically fit ka eh. And then of course, um, yung height niya, talagang pag kahit na, mapapansin mo kasi, pag nasa crowd na siya, katulad nung mangyayari dito sa, nangyari, na ginawa niya, at makikita niyo rin dito kung paano siya nagpunta sa crowd, angat pa rin siya aside from yung color ng suot niya, but of course, the height, kitang-kita mo pa rin siya, hindi ka mawawala. So, ayo, hindi ka ma- hindi mawawala ang attention mo sa kanya. So, anyways, again, congratulations, Darren Espanto. By the way, yung sinasabi ko nga pala na video about, uh, yun, may isa siyang song sa dulo na sinabi niya na dedicated.
Tyro. And para po ito sa lahat ng mga best friend na sinasabi sa, sa sarili nila, sana ako na lang yung piliin mo. So this is for all of you. Kung may nakaka-relate, sana po ay uh, i-share niyo <laughs> yung song na to. Baka dito na maka, ano, maka, makaramdam yung best friend nyo o yung kaibigan nyo na hindi makakuha-kuha ng hint. And this is called Di Makaramdam.